Hello, good morning. Ayan, kagigising ko lang. Magpapainit ako ng tubig, iinom ako ng maligamgam na tubig pagkagising sa umaga. Para healthy, di ba? Habang hinihintay natin yung pinapainit kong tubig, maghugas muna ako ng plato. Mainit na. Hugas muna tayo plato.
Pagkatapos ko sa kusina, friend, pupunta naman ako sa salas, maglilinis habang tulog pa yung aking mga kasama. Kasi paggising na yung aking alaga, hindi na ako makakapagtrabaho. Kaya sinasamantala ko habang tulog pa yung mga kasama ko, yung nanay niya at saka yung tatay niya. Paglinis-linis muna tayo, mga friend, ayan. Kuskus-kuskus, linis-linis, ligpit-ligpit sa kusina. Pagkatapos sa kusina, mga friend, punta tayo ng salas. Yan, para pagkagising ng alaga ko, malinis na. Malinis na silang gigising. Pagkagising nila, malinis na. Yan. Di ba? Mas maganda yung sa paningin yung malinis. Malinis sa bahay. Ganyan talaga ang lola, di ba? Yan. Maglinis na tayo sa salas. Ligpit-ligpit yung mga pinagkalatan ng bata. Makalat kasi yung mga bata, mga friend. Yan. Pagkaligpit mo, pagkagising, nandyan na naman yan. Kalat na naman dito, kalat doon, ligpit dito, ligpit doon. <laughs> Nakakapagod din minsan. Pero talagang ganyan, di ba? Ganyan ang lola. Matiisin. <laughs> Ay nako, mga friend. Sinong nakaka-relate ng ganito? Linis-linis yan. Magma-mop, ima-mop ko yung ano, sahig kasi nga umihiga dyan yung batang alaga ko. Yan. Paggising niyan, pag alam niyang naglilinis ako, kukuhanin niya yung mop. Siya ang magma-mop, <laughs> makikialam siya. Kaya sinasamantala ko habang tulog siya. Yan. Pagkagising, ayan, habang natapos na ako sa paglilinis, mga friend, yan, nakaligo na rin ako para presko na. Magtutupi na lang ng damit para mamaya hindi ko na aasikasuhin yan. Ipopokus ko na lang yung pag-aalaga doon sa alaga ko bata. Okay, friend, maraming salamat sa panonood nyo. Paki-share na lang po, like, eh, siyempre subscribe. Salamat. God bless us all. Ingat-ingat kayo, mga friend. Thank you so much. Bye-bye. Hanggang sa uulitin. Thank you. Bye. Araw-araw, ganyan ang trabaho, friend. Thank you.